Don't cry, honey. I'm here. Happy birthday. Malambing pa din itong wika. Medyo tumahan siya sa pagkakaiyak nang humarap sa mga taong naging parte ng paglaki niya. Salamat po sa inyong lahat. Buong buo na ang gabi ko dahil nandito kayo. Pagpapasalamat niya sa mga taong nasa harap niya. Yumakap naman ang mga ito ng isa-isa sa kanya.
Siya nga pala, Cassandra. May sasabihin ng mami mo. Maiwan na muna namin kayo rito.
Sige po, Tito Rogelio. Salamat po ulit sa mga regalo. Tumango ang mga ito at umalis na. Sila na lang ang kanyang ina ang natira sa veranda. Inaya siya ni Calista sa pag-upo sa isa sa mga upuan na naroon. Hinawakan nito ang kanyang mga kamay na nakapatong sa dalawang hita niya. Cassandra, listen to me. Panimula ng kanyang ina. Bakit po, Mom? Nauutal na tanong niya dito. Medyo hindi maganda ang pakiramdam niya sa kung ano ang sasabihin ng kanyang ina. Matagal ko na dapat sinabi ito sa'yo, pero baka magpanik ka. Anak, ngayong gabi tayo aalis. Hindi na natin maaari pang paabutin ng bukas ang pag-iibang bansa natin. Nagulat si Cassandra sa biglaang sinabi ng kanyang ina. Hindi talaga niya inaasahan ang sinabi nito. Mom, masyado naman atang mabilis. At saka, wala po akong kakilala doon. Sina Tito nandito sa Pilipinas. Wala nga akong ibang kaibigan dito maliban kina Kimi at Gareth. At saka, sabi niyo sa akin nung bata ako, babalikan ako ni Daddy dito kapag nasa wastong gulang na ako. Nag-aalalang tugon niya sa kanyang ina. No! Nagulat si Cassandra sa biglang pag-iiba ng timpla ng kanyang ina. Hindi niya inaasahan na bigla itong nagalit. Don't you ever talk about your father, Cassandra! Bulyaw nito sa kanya kaya bahagya siyang napaatras. Naguguluhan siyang napatingin sa kanyang ina na nakatayo at galit ang mga matang tumingin sa kanya. Hindi siya nagpatalo sa kanyang ina. Tumayo din siya at umiling-iling. No, you're the one who needs to stop, Mom. Bahagyang nagulat si Calista sa biglaang pagsigaw sa kanya ng anak. Kitang-kita niya ang luhang umagos sa mga mata ni Cassandra. Cassandra!
Mom, why are you being like this? Why are you so selfish? Bakit palaging sarili niyo lang iniisip niyo? Have you even tried to think about me? You're always like that. Kung hindi kayo nasa opisina para magtrabaho, ay palagi naman kayo nasa kwarto niyo. You're not even paying attention to me, Mom. May nagawa ba akong kasalanan sa inyo? And tungkol sa ama ko, ni minsan hindi niyo man lang siya nababanggit sa akin. Kung hindi ako magtatanong, wala akong malalaman. Lumalabo na ang tingin ni Cassandra sa kanyang ina dahil sa patuloy na pag-agos ng mga luhang nasa kanyang mga mata. I can't believe this. You don't talk to me like that. I'm still your mother. At bakit hinahanap mong taong wala sa tabi mo? I'm always here by your side, Cassandra. Ako, akong mag-isa ang nagpalaki sa'yo at nag-aruga. Wala siyang karapatan sa'yo. Sigaw ng kanyang ina sa kanya. Kung hinayaan niyo sana akong makilala siya, eh di sana hindi lang kayo nag-alaga sa akin. Nasa tabi nga kita, Mom. Pero pakiramdam ko, wala ka rin sa tabi ko. Palagi kang invisible, Mom. Nasa tabi nga kita pero it looks like you're not. Sa totoo lang, mas nararamdaman ko ang pagmamahal ni Mama Lina. 'Cause she's the one who truly loves me and not you. Ganyan ka lang nga. Tapos ang tanging kasiyahan ko naman ang kukuhanin mo. Hindi ako papayag. Hirap na hirap na saad niya sa harap ng kanyang ina. Sa wakas, ay nasabi na rin niya ang matagal niya nang hinaing kay Calista. Ayaw niyang isipin ng kanyang ina na kinamumuhian niya ito. Nais lamang niyang ipabatid dito ang tunay niyang nararamdaman, ang pangungulila niya kay Calista, pati na rin sa kanyang ama. Nang marinig nila Rogelio ang boses na nag-aaway na mag-ina, ay agad silang pumunta doon. Lalapit na sana siya sa direksyon ng mag-ina nang pigilan siya ng kanyang asawa. Hayaan mo na muna sila, Rogelio. Hayaan mo si Calista na magising sa pagkakatulog niya. Hindi na niya kinontra ang asawa at tumango na lamang siya. Nag-aalala man ang kanilang mga anak at maging si Manang Lina, ay hinayaan na lang nila muna mag-usap ang mag-ina at maglabas ng hinaing sa isa't isa.
Pinunasan ni Calista ang luhang pumatak sa mga mata niya at tinignan si Cassandra. Whether you like it or not, Cassandra, you are going with me. Aalis tayo sa sumpang bahay na to. Hahawakan sana ni Calista ang kamay ng anak pero umatras ito at umiling. You can't force me, Mom. If you want to go, then go. Okay lang sa akin kahit hindi ko makasama ang ama ko at kahit hindi ka na magkwento tungkol sa kanya. Wala akong pakialam. Gustong sampalin ni Calista ang anak pero pinigilan niya ang kanyang sarili. Kagaya nga ng sinabi niya kanina, ay kahit gusto man o ayaw ni Cassandra, ay sasama siya dito. Hinila niya ang kamay ng anak. Tinawag niya si Rogelio na ihanda na ang lahat dahil aalis na sila. Nang biglang may nagsulputan na kung sino sa harapan nila. Nakalutang ang mga ito sa ere at makikintab ang mga kasuotan nito. Nagtatakang napatingin si Cassandra sa kanila. Natigilan naman si Calista, maging ang kapatid niyang si Rogelio.
Saan mo balak dalhin ang aking anak, Calista?
Isang hindi pamilyar na tinig ang kanilang narinig. Napaawang ang labi ni Calista nang muling makita ang dati niyang minamahal na ama ng kanyang anak. Carlos? Mahinang sambit niya. Naguguluhang nagpalipat-lipat ng tingin si Cassandra sa nakalutang na lalaki at sa kanyang ina, nagulat na gulat at parang nakakita ng multo. Sino kayo? Kinakabahang tanong ni Cassandra. Tumingin sa kanyang pwesto si Carlos at naging malambot ang mukha nito nang titigan niya ang anak. Magsasalita pa sana ito nang biglang may sumulpot na kung sino sa likuran ng dalaga. Nagulat ang lahat nang makita kung sino ang mga ito. Agad na bitawan ni Calista ang kamay ni Cassandra na kaagad namang nahawakan ng mga Avarum.
Mga lapastangan! Anong ginagawa niyo dito? Bitiwan niyo ang aking anak!
Bulyaw ni Carlos sa mga Avarum. Ngunit ngumisi lang ang mga ito. Nagpupumiglas si Cassandra sa mga itim na diwata. Nagkaroon siya ng idea na malamang ay masama ang mga ito base na rin sa itim nilang kasuotan.
Kahit kailan talaga. Carlos, isa ka pa ding hangal. Hindi mo man lang hinigpitan ang seguridad sa darating na araw na ito. Para sa pinakamamahal mong anak. Nakakatawa ka talaga.
Nakangising saad pa ng Avarum.
Lorenzo, kumilos kayo at kunin niyo ang anak ko.
Matapos noon ay biglang naglaho ang mga Avarum, tangay ang kanyang anak na si Cassandra. Galit na bumaling ang tingin ni Calista kay Carlos. Isa ka talagang pahamak, Carlos! Wala ka nang ibang ginawa kung hindi ang dalhin kami sa kapahamakan ng anak mo. Ibalik mo ang anak ko! Nanggagalaiting sigaw ni Calista habang tumutulo ang mga luha sa mga mata nito.
Patawad, Calista. Pangako, kukuhain ko ang ating anak sa kamay nila.
Bakas sa mukha ni Carlos ang pangamba na baka kung ano ang gawin ng mga ito sa kanyang anak. Dahil sa kanyang sobrang pagkasabik na makasama ang kanyang anak, ay nakalimutan niyang higpitan ang seguridad at hindi niya naisip na baka biglang sumugod ang mga Avarum at gamitin ito para pabagsakin siya. Nang maglaho si Carlos sa harapan nila, ayun naman ang pagbagsak ni Calista sa sahig ng veranda. Kaagad siyang inalalayan ng kapatid niyang si Rogelio. Doon ay naisip niya kung gaano niya inilaan ang oras sa trabaho at kakaplano para mailayo si Cassandra sa ama nito. Nakalimutan na niya ang pagiging ina para sa kanyang anak. Napahugulgol si Calista ng iyak na agad namang inalalayan ni Manang Lina at Janea. Nag-aalalang nakamasid sina Kimi at Gareth na hindi pa din makapaniwala sa kanilang natuklasan. Alam nila na isang engkanto ang ama ni Cassandra, pero hindi nila inaasahan ang biglang pagsulpot nito. At doon nila nasabing walang duda kung bakit napakaganda ni Cassandra. Nakuha niya ito mula sa engkanto niyang ama at kay Calista. Manang-mana si Cassandra sa kanyang mga magulang. Magkahalong takot at kaba naman ang naramdaman ni Cassandra nang bigla silang napunta sa ibang lugar na kanina lang ay nasa bahay lang siya. Hawak-hawak siya ng dalawang nakaitim na sa tingin niya ay diwata base sa mga itsura nito. Hindi ito kagaya kanina sa naunang sumulpot na masyadong makintab ang kasuotan. Ang mga ito ay nakaitim at may halong pula.
Kahit anong piglas niya sa mga ito, ay hindi siya mabitawan dahil malalakas ang mga diwata. Samahan pa ng masyadong mahaba at mabigat ang suot niyang gown na kulay rosas na may halong asul. Bitawan niyo nga ako! Sino ba kayo? Anong kailangan niyo sa akin? Naiinis na wika ni Cassandra. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagsubaybay dito po sa El Belleza Paraiso ni Emily Ivanov. Sana po'y nagustuhan niyo ang ating episode for tonight. Abangan niyo po ang susunod na episode next week. Muli po, maraming salamat on behalf of Misterio. Thank you, good night, and God bless.